So ayan mga katutok, nandito na tayo sa spot. Bali second dive na natin ito. Nandito lang tayo sa tapat ng Barangay Malubago. Naglakad kami papunta rito. Ayan mga katutok, meron pala tayong Facebook page. Gumawa po ako ng Facebook page mga katutok. Yan, sa gusto pong mag-follow, uh, paki-follow na rin po. Dito rin ay nag-upload din ako ng mga ganito pa rin content, spearfishing pa rin po mga katutok. Ayan, so yan, uh, kami lang dalawa ni Kuya Bong. At huwag na natin patagalin pa. Let's dive na tayo kasi madaling araw na. At ayan mga katutok, sa pagsisid nga natin ay kakita tayo ng isang surahan. You know, mm-hmm. Ayos, magandang pang-ihaw ito mga katutok. Ito talaga yung paborito kong iniihaw mga katutok kasi sobrang sarap nito. Ayan, medyo malalim yung spot natin ngayon at napakalinaw ng tubig mga katutok. Solve na ito mga katutok, ayos na. Ayan, pangalawang sisid mga katutok. Ito, nakakita tayo ng isang kanuping sa ilalim ng bato o coral reef. Ayan, tatakbo pa. Mm, buti huminto at napana natin mga katutok. Ayos, pangalawang isda natin ay isang kanuping. Masarap ito. Ayos. Ayan, so sa gabing ito mga katutok ay napakalakas ng agos pabalik. Kaya nahihirapan kaming bumalik sa bato. At ito, sa susunod nating natira mga katutok ay isang long nose emperor. Kaso hindi natin nabidyohan pagpana, gawa ng paalis siya mga katutok. Biglaan yung pagdating niya sa harap ko kaya pinana ko na agad baka kasi makawala. Mahigit isang kilo ito mga katutok. You know, sobrang laking long nose emperor. Masarap ito sa sabawan mga katutok, sinigang. Yan, paborito kong sabawan yan mga katutok. Isang long nose emperor. Yan, lungso naman kung tawagin sa amin. Ayan, ito. Isang silay na naman mga katutok. Dalawang piraso pala ito. Yung isa ay nakatago dyan sa maliit na corals. Yun oh, sapol. Ayan yung isa mga katutok. Oh. Kaya ang ginawa ko mga katutok ay babalikan ko yan. Medyo may kalaliman lang kasi mga katutok yung dinaanan nating spot kaya hindi tayo nakakapagkasa sa ilalim kaya kailangan nating rumikover ng hangin sa ibabaw mga katutok. Pero huwag kang mag-alala mga katutok dahil binalikan ko yan. <clears throat> Yun oh, hindi pa rin siya umalis mga katutok. Nandiyan pa rin siya.
Mm, sapul. Dalawang piraso. Malaki lang yung unang napana natin mga katutok kaysa doon sa pangalawa. Pero good size na rin yan mga katutok. Ayos. Dalawang silay o punong o tingin sa ibang lugar kung tawagin. Pero dito sa amin mga katutok ay isdang silay po iyan. Masarap din yan sa sabawan mga katutok. Ayos, mapaparami yung kain mo niyan. At ito dun sa katabi ng silay na pinanaan natin, mayroon palang danggit na nag-aantay mga katutok. Yun oh, sapul. Malapad-lapad na rin ito mga katutok. Mala apat na daliri na rin yung lapad nito. Ayan, so yung ganitong isda mga katutok dito sa amin ay madalang pa basta sa mga ganitong buwan. Sumasampa ang mga isda na ganito buwan ng September o kaya August dito sa amin mga katutok. Napakarami niyan dito sa amin. At ito, nakapana tayo ng isang pusit. Di natin ulit na kuna ng camera yung pagpana. Gawa ng kumaripa siya mga katutok. Ito na lang. Talagang hindi ito mapapana talaga natin ito mga katutok. Yun oh, isang panitan kung tawagin namin. Kung sa ibang lugar ay borles. Yun oh, sapol. Hindi nakagalaw mga katutok. Malapad-lapad na ito mga katutok. Yan oh, mahigit kalahating kilo ito mga katutok. Ayos. Malalaki yung nahuhuli nating mga isda sa madaling araw mga katutok. Ayos, solve na ito. Hanggang na basta ganito palagi yung napapana. Ayan mga katutok, at nandito tayo sa may parteng buhanginan at nakakita ulit tayo ng isang silay na naman. Malapad ito. Mm-hmm. Balak pa yata kong iwan mga katutok. Yun na, kumaripas talaga mga katutok. Buti nung inilawan natin nung malakas natin flashlight ay huminto siya ng bahagya. Yun no. Mm-hmm, tatakas ka pa ha. Kala mo kung hindi kita tatamaan. Yun no, ayos. Malaking karagdagan na ito mga katutok. Solve na ito. Yan, so bali yung kasama ko ay marami ding huli mga katutok. Ayan, so maganda pala yung panain sa madaling araw mga katutok kasi lumalabas na yung mga isda. Di katulad ng mga alas siyete ng gabi ay nagtatago pa sila mga katutok. At ito nga ho, hindi na nagtatago, nasa labas na mga katutok. Yung sapol, isa namang talagbago ito mga katutok. Ay napakasarap nito sa sabawan mga katutok, lalo na matinik ka, ay nako, ay sobrang sarap din pag nakatinik. Kaya last na tusok na ito natin mga katutok, gawa ng napakalakas ng agos. Ayan, so bumilid na nga kami. Sobrang lakas ng agos pabalik mga katutok.
Hamakin mo yung isang kilometro mahigit ay kinuha lang namin ng walang kalahating oras pabalik. Sobrang lakas ng agos mga katutok. Pero ayos na rin, kahit papano ay nakahuli pa rin kami ng pambenta. At ito yung mga naging huli namin mga katutok. Yan, isang kiluhing long nose emperor. Yun, no? Yan, so yan lang yung nahuli natin sa madaling araw. Maganda sana yung panain mga katutok, kaso lakas naman ng agos pabalik. Pero babalik kami mamaya mga katutok. Babalikan namin yung spot na pinuntahan namin na nabitin kami sa pamamana mga katutok. Sisiguraduhin namin walang agos mamaya sa pagbalik namin. Ayan, para makapagpamana tayo ng maayos. Pero ayos na rin ito, mahuli natin mga katutok. At ayan mga katutok, maraming salamat po sa patuloy na panonood.